Yeah, yeah, Atty Bueno.
Law and Beyond.
Oh, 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 learn the line. Know your right.
Ang Bureau of Internal Revenue ay uh, nag-decide na na magsampa ng uh, tax evasion cases against uh, Bryce Hernandez, kay Alcantara, at sa lahat ng nasasangkot dito sa flood control uh, program na to.
Mm-mm. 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 Mm-hmm.
So uh, ito po ay kakaiba doon sa criminal cases na graft and corruption, yung mga malversation of public funds, lahat yan, iba to.
Mm-hmm.
So although this is a criminal uh, case in uh, character, but this is entirely different from those uh, will be filed in the Ombudsman for a violation of the Anti-Graft and Corrupt Practices Act.
Mm-hmm. Oh. Okay, attorney.
Ay uh, may separate penalty din to.
Mm.
Medyo ang mabigat kasi nito ay uh, malaki-laki itong taxes na to, partner.
one point six billion.
six billion.
Sa kanila na tong tatlo. Di ba?
Ah, sa news report na nabasa ko, mukhang sa kanilang tatlo to, kay Bryce, uh, kay ano.
Tatlo, oo.
Ah, ito yung uh, ito yata yung uh, computation ng kanilang mga perang nilaban, nilaunder nila sa casino.
Yes, yun nga nakita ko. Yeah, B I R. Mm-mm. Oo. So,
Oo, ito yung nagsilbing affirmative action on the part of uh, the three accused na kung saan talagang may uh, uh, pag-amin, almost pag-amin to na sila doon ay kumita ng lahat-lahat, no, na one point six billion, no, na kanilang nilaunder sa PAGCOR, sa casino.
off. Oo. Mm-mm. Oo. Mm-hmm.
Yeah.
So, nakita ito ng B I R. Ah, yung lifestyle check, partner, ma- malaki ang nagiging gampanin nito, no? Sa pagtingin dito na yung kanilang uh, buwis dun sa kanilang lifestyle check, attorney?
Yes, so ma, ma, ano yan, isang factor yan, pero ang pinaka-importanteng nakita ng B I R dito is that number one, nakita nila talagang may tax deficiency because the uh, the returns that they filed with the with the Bureau of Internal Revenue is not consistent with the uh, income that they are uh, disclosing to the public kasi nga nabisto dito sa ano eh sa sa casino.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Kasi ganito ang batas, hindi lamang yung mga legal income ang ating uh, subject to tax.
Mm-mm. Mm-hmm.
Even illegal income or income derived from illegal activities are likewise subject to tax.
Ah, tax, oo.
Eh nung ini oh, nung iniimbestigahan di ba sila sa <laughs> sa Kongreso ay lumalabas na lahat-lahat ay uh, kumita sila, minsan nananalo ng uh, ng one hundred million o two hundred million or one million, di ba?
Mm-mm. Mm.
So, binomonitor na pala ng B I R yan. So, ang computation, it's a total of one point point six billion.
Oh. six billion.
So this is, this is the tax deficiency of uh, the accused.
Mm-hmm.
So siyempre, chinek yung returns nila ay ba't ang layo? So therefore, may tax deficiency.
Oh.
At nabuking sila kasi nagkaroon ng uh, findings na nagkaroon ng affirmative action on the part of this uh, D P W H uh, personnel na uh, talagang merong ganong pera na kinita sila.
Mm-hmm. Oo. Mm-hmm.
Although galing to sa kickback at commission doon sa
Pero still, buwis pa rin. May bubuwisan pa rin, partner.
still, that is subject to uh, imposition of tax.
Tax. Oo.
So babayaran nila yan. Ayan ang ano dyan, ang uh, pinakamalas nila <laughs> dyan.
Oh. Mm-mm. So nakita ito ng B I R ngayon, kakasuhan na sila, partner. Sasampahan ng kaso.
Kakasuhan sila dyan.
Oo.
Oo, ang, ang kaso ay uh, actually sinampa sa Department of Justice.
Oh, D O J.
Pero ano to, kakaibang kaso to as compared with the uh, criminal cases na dumiretso sa, sa ombudsman, di ba?
Oo, attorney. Mm-mm.
Pero ito, pagkatapos ng uh, preliminary investigation sa ating uh, Department of Justice, do sa mga prosecutor, <clears throat> pag nakakita ng uh, probable cause, didiretso to, hindi sa ombudsman.
Mm-mm.
No?
Mm-hmm.
Didiretso to doon sa Court of Tax Appeals.
Ah, yes.
Dahil ito, oo,
May, s- oo, Court of Tax Appeal pala. Mm-mm-mm.
oo, hindi sa R T C, hindi sa M T C, sapagkat ang involved na pera ay uh, mahigit isang milyon piso, kundi uh, one point six billion.
Mm-mm. Oo. Oho.
So the, the court that has exclusive jurisdiction to hear and decide the case is the Court of Tax Appeals.
Mm-hmm.
So pag na-file yan sa Court of Tax Appeals, and then uh, nakita na talagang may merito na dapat mag-issue ng warrant, the Court of Tax Appeals will also issue the uh, warrant of arrest for this uh, tax evasion.
Okay. Tax appeal. Mm-mm. No. And then, attorney, yun na.
Then, uh, yun na, pag nag-decide. So, pag nag-decide ang Court of Tax Appeals na sila ay guilty of tax evasion, uh, the accused may still appeal the case, no?
Mm-mm.
Uh, with the same dis- division that uh, that uh, decided the case.
Mm-mm. Mm-mm.
Pero kung uh, talo pa din sila sa kanilang uh, motion for reconsideration ang tawag doon, doon sa the same division, pag talo pa rin sila doon, ay magpa-file uli yan ng M R, pero hindi na doon sa division, doon sa Court of Tax Appeals en banc.
Yes, attorney. Mm.
Ibig sabihin po ng en banc, yung siyam na justices ng uh, Court of Appeals na lumalabas na isang collegiate uh, body yan, ay uh, doon pag-uusapan ng lahat ng justices ng uh, Court of Tax Appeals.
Mm-hmm. Mm-mm. Court of Tax Appeal.
Oo, kung uh, kailangan bang i-reverse ang decision ng uh, division ng Court of Tax Appeals o kay, kailangan i-affirm na ang uh, desisyon para tuluyan na itong uh, makulong doon sa <laughs> sa sa kulungan, no?
Oh. Mm-mm. Oo. Oh, we're showing it right now, ano, partner attorney.
Uh,
Thank you sa digital team natin. Ito yung kanina sa, ayan, uh, tax, no, sa Bureau of Internal Revenue. Ayan, partner. So, habang, oo, sa Bureau of Internal Revenue.
sino siya, partner?
So, partner, habang ito ay, ay dinidinig dyan sa Court of Tax Appeals, uh, hindi, mak, na, na, makaka, nakala, maka, na, nakalaya pa rin naman, ano, yung ating, yung tatlo.
Ang representative. Hindi, initially yan sa D O J nga, sa prosecutor's office, and then if there is a probable cause, it will be filed with the Court of Tax Appeals uh, division.
Oo. Mm-mm. Okay.
So if uh, if um, uh, makikita ng Court of Tax Appeals na kailangan mag-issue ng warrant, i-issue sila ng warrant of arrest at sila dadamputin.
Appeal. Mm.
So tapos, pero ano, pagkatapos mag-decide ng division, pwede sila mag-file ng M R.
Motion for reconsideration.
Oo, pag natalo sila, pwede uli sila mag-M R doon naman sa en banc, doon sa buong kabuuan ng Court of Tax Appeals na siyam na justices.
Oo. Oh, ang haba pala. Mm-mm. Nako, eh sabi ni Singh, oh.
Pag natalo sila doon,
Oh.
mm, pag natalo sila doon, punta na sila sa Korte Suprema.
Yes, attorney.
Yan yung Court of Last Resort nila ngayon.
Ah, pinaka, oo. Mm.
For the criminal cases, since they are public officials, uh, I assume uh, grade twenty-seven ang salary grade nila. So therefore, uh, sa Sandiganbayan sila kung talagang uh, maisasampa na ng ombudsman sa, sa korte yan.
Mm-mm.
So grade twenty-seven and up. Pero kapag twenty-seven and below, yung grade ng mga public officials, yan ay babaksak doon sa uh, Regional Trial Court, sa regular court, babaksak niya.
Oo, ayun.
So pag nagsabay-sabay hearing yan, ay para silang ano yan, para silang tubibo.
Nako, paano yun? Huling te- huling tulilo, ano? Hilong tilo-tilo, <laughs> ano tawag doon? Hilong tililong ba tawag doon?
<laughs>
Partner, eh, yung abogado naman nila, ang, oo, yung abogado naman nila, partner, no?
Hilong talilong na. <laughs>
Oo.
Maswerte ng abogado. Biruin mo, bawat kaso yung may acceptance fee.
Oo. O, di ba sabi nga nung tatay, tsaka sabi mo at anak, ba't mo dinismiss lahat?
<laughs> Oo.
<laughs> So ito, partner, kailangan dire-diretso to, no? Oo, nako, ang dami.
Oo. Iba kasi ang bayad doon sa ombudsman sa Sandiganbayan, iba yung bayad sa B I R doon sa tax appeals.
Oo. Nako, partner.
<laughs>
Ang dami. Nag, ano tayo, no?
Oh.
Meron pala sila pa sa B I R, no? Bureau of Internal Revenue.
Oh. Uh, bagay, yan naman, eh, ang mahirap dyan, may pagkakakulong din yan, yung tax evasion case na yan.
Oo.
ten years ang imprisonment yan, approximately yung range na yan, ang uh, imprisonment.
Mm-mm. Nako po.
Pero mas mabigat yung sa ombudsman, sa Sandiganbayan.
Teka lang, partner. Oo, parang naiisip ko lang, naiisip ng mga kayubi natin. Paano kung lahat, wag naman ano, halimbawa lang, guilty lahat, no? Kulong dito, kulong doon. Paano yung partner, sino mauuna?
Kung lahat puro kulong.
Na mag-, magpapapreso?
Oh.
Mm.
Nako.
Ah, kung sino yung una nag-decide, <laughs> sila.
Ah, dun sila. <laughs> Dun sila.
Oh, doon sila makukulong. <laughs> Sa palagay mo, nag-decide ka agad ng Sandiganbayan.
Ah, mm.
So, mag-o-order yan, maglalabas ng writ yan na oh, arestuhin na yan, kulong na yan.
Mm. Mm. Mm.
Kakansilahin na natin yung piyansa niyan kasi nag-decide na kami. Ganon.
Oo, sa dami ano, partner, no? Ng kaso ngayon na kinakaharap.
I C I already recommended the filing of uh, or investigate and then file the, uh, the cases against uh, Jinggoy Estrada, Joel Villanueva, sina Zaldy Co.
Oo. Mm.
Yan. So, uh, pagkatapos niyan, Sandiganbayan yan kasi mga senador yan, above salary grade uh, twenty-seven.
Mm.
Pero kung ako naman dyan, kung mapapatunayan din na talagang tumanggap ng kickback yan, yung mga yan, ay pwede natin gayahin, naka-, nakasuhan na din sila sa, sa D O J uh, this time uh, for uh, tax evasion.
Oo. Mm. Mm.
Kung mapapatunayan na katulad niya, sinasabi na si Zaldy Co, yung bahay niya doon sa, sa Valle Verde, di ba?
Oh. Mm. Mhm.
Eh wala naman nakatira kundi tambakan ng pera.
Mhm.
Di ba?
Mhm.
So definitely, sa dami ng pera na yan, lumalabas income niya yon.
Mhm.
If that is an income, whether or not that came from legal or illegal sources, that is subject to tax.
Mhm. Ah, yun lang, attorney, oo.
Oh, so, nako, yung kukumpitin na naman yon. So, may tax evasion na siya, meron pa siyang mga criminal cases sa Sandiganbayan, just in case na umuwi yan sa Pilipinas.
Oo. Mm. Pilipinas. Oo. Alam, attorney, yung sa tax of uh, court or, or Court of Tax Appeals, attorney, hindi lang naman to dito sa kila Bryce, no, or Discaya, pero lahat din ng mga government officials ay binibigyan din naman ng ano ng pansin at uh, investigasyon ng B I R, attorney.
Yes, uh, actually, hindi naman lang naman to dito applicable sa mga public work, sa mga kongresista, sa lahat ng negosyante, sa lahat ng, uh, ng mga taxpayers, kapag nakita na merong tax evasion, abay sasampahan kayo ng kaso niyan sa Court of Tax Appeals kung lalagpas ng isang milyon ang inyong mga tax uh, uh, deficiency.
Mm. Mm. Lahat. Mm. Oo. Oo.
Uh, kasi kar- karamihan dyan, ng iba talaga, na dinidefraud nila ang uh, government regarding the true income that they generated in one fiscal year.
Oo. Nako.
So kapag na-discover ng, uh, <laughs> ng B I R yan, they will uh, try to file the tax evasion case.
Mm. Oo.
So ganito yan eh. Meron tinatawag na tax evasion, yung kay na Bryce. Meron din tayong tinatawag na tax avoidance. Yung tax evasion is illegal.
Okay. Mm. Oo, attorney.
The tax avoidance is legal.
Mhm.
Yon, hindi mo niloloko ang gobyerno.
Mm-hmm.
But you are just trying to make use of uh, the available, no, uh, exemptions, no, allowed by law in order for you to, re- to reduce the amount of the taxes that you will pay to the government.
Mm-mm.
Like for instance, nag-donate ako sa simbahan, no, para magpatayo sila ng uh, simbahan ng isang sa isang religion.
Simbahan. Oo.
Yung dinonate ko doon, subject to tax exemption yun. So therefore, kapag nag-file ako ng tax uh, return, ibabawas ko yung donation ko sa church.
Oo, kasi mm. Oo. Church, oo.
Kapag uh, yun, yun ang tinatawag na tax avoidance. Pero kapag ganito nangyari, uh, kumita ko at uh, galing sa sa illegal, no, ay uh, yun, subject din sa tax, no?
Oo, attorney. Mm.
Pero pag dinonate mo sa simbahan yon, ano mangyayari doon sa donation mo sa simbahan?
Oo. Pero pagka gano'n mga donasyon, attorney, wala namang limitasyon kung magkano ang ibdidi- ang dinidikta.
Wala, wala naman limitation doon. But uh, di, pag nag-donate ka, yung lahat ng dinonate mo na yun, isa subject to deduction doon sa income mo, total income mo na subject to tax, yung taxable income mo, like for instance, ten million yung babayaran mo sa B I R, eh nag-donate ka ng, uh, ng ten million din, wala ka nang babayaran tax.
Oo. Oo. Mm. O yan. Oo. Oo. Uh, but you have to re- simbahan, but you have to report it sa B I R.
Nakatulong ka pa sa... Yeah.
That's part of ano, uh, exemption.
Yun yung exemption mo sa tax eh.
Okay.
Magiging exemption mo yan. Like for instance, ikaw, di ba, nagpa-file ka ng return, no?
Mm-hmm.
Uh, assuming, uh, yun, may asawa ka, uh, di ba, may mga exemption dyan pag may minor de edad pa yung mga anak, may asawa ka, yun, yan ang tawag doon na tax, uh, parang tax avoidance yun.
Mga anak. Mm-mm.
Kasi ina-avoid mo yung mas malaking tax, no?
Avoidance. Mm-mm.
And then you are trying to avail of uh, the uh, uh, exemptions provided by tax law.
Mm-mm. Oo.
So, ina-avoid mo lang yung mas malaking tax, pero that is legal as compared with the tax evasion.
Yun.
Attorney Bueno, Law and Beyond. Learn the law, know your rights.